Yun, magandang araw mga idol. Welcome sa aking YouTube channel, ang Pitakmaster TV. Ito mga idol, ano, meron tayong paglalabanin. Yan, mga Tagalog, ito tigre, no? Mga idol, 9 siya sa sukatan, ano? Mas maliit siya ng konti, tsaka mas manipis. At sa kanan naman mga idol, yan, kulay ano, transparent. Naka-G siya, mas malaki siya ng konti. At medyo mas makapal yung paa niya sa personal. Okay, hindi na natin pagtatagalin mga idol. Bitawan na natin agad. Yan mga idol, ano, isang silip muna uli. Ito yung tigre natin. Magandang gagamba sana, medyo maliit nga lang siya, no? Kaysa dito sa transparent natin. Yan. Tapos ito naman, yung dilaw. Yan, matulin na matulin pa mga idol, ano? Okay, sige mga idol, simulan na natin. Yan na. Napakabilis ng takbo, no, <laughs> mga idol. Replay natin. Ayun. Nagkana, kaso nahulog. O, yun. Sinundan natin ang camera. Ano nangyari? Ay, mukhang binabalutan ng mga idol yung dilaw, oh. Oo, yung transparent mga idol. Nasa mga ng bagsak, hindi siya nakaporma, no? Yan na, tinatapos na siya. Oh, mas malaki pa naman ng konti yan. Pero magilas pala to. Ito ang ating tigre mga idol. Yan na, no? Tinapos na, no? Parang wala nang kapalag-palag. Pinapakat na lang siya sa sahig, ano mga idol. Oh. Ayun. Kawawa naman yung transparent natin mga idol, ano? Paboritong kulay din natin yan, ano? Isa paborito natin. Pero sa pagkakataong ito, inulam lang siya ng tigre. Pinagulong-gulong, ginawang keso de bola, ano mga idol. Okay, buhatin na natin. At ayun na nga mga idol, ano? Nanalo natin, tigre. Okay, salamat sa mga nanood. Doon sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe lang mga idol. Maraming salamat.